Sis, wala akong kinakapitan. My gosh, can't people be friends?
Yeah.
It's just you guys are giving meaning to everything.
True. True love.
Yeah. And then at the end of the day, kami din ibabash niyo. Get a life, guys.
True.
Let's go, <laughs> S S R.
Sound
<laughs>
Yung soundboard.
It's crazy. Kayo lang din gumagawa ng kwento, kayo lang din nagbabash, kayo lang din nasa stress. And then at the end of the day, you tell us to debunk it. I'm like, guys, we don't have the time to debunk everything.
Damn true.
<laughs>
True.
I heard, nag-invite na ako ng coffee ni someone. I'm like,
Are you guys obsessed?
bruh. <laughs>
You guys are obsessed with Ate Jas.
Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga, kahapon nga, kagabi ni-reveal na ni Kuya ang tungkol sa bracelet.
Bigyan ng jacket.
Totoo nga talaga na binigyan ni Jas itong si J M ng bracelet nung bumalik itong si Ate Jas bilang house challenger.
Bigyan ng jacket yan! Tama, tama. Okay.
At ito na nga, bago mag-evict si J M ay nag-usap sila ni Fyang at ito na nga, nakakaloka. Ipinasasauli pala ni J M kay Fyang ang bracelet na binigay ni Jas. Pero ang sabi ni Fyang ay ayoko kasi magiging shoota mo na din yan sa labas. Pero parang may binulong ata itong si J M na baka ikaw ang gusto kong maging shoota. So naging klaro na na talagang sa loob pa lang ng bahay ni Kuya, rewind tayo kagabi na talagang buo ng desisyon ni J M na hindi talaga niya liligawan itong si Jas. O diba? Sabi nga nakaka-touch naman yung sinabi ni J M. Nung lumabas siya, eh, parang walang kumakausap na housemate sa kanya. Kaya siguro yung itsura ni J M nung lumabas, maraming nga haka-haka, diba? Na parang stress na stress daw itong si J M at hindi masaya. So ito na nga, nasagot ng lahat ng katanungan ng mga tao kung bakit ganon yung aura ni J M nang ba hindi pa lumabas si Fyang. Ito na nga, pag big night, parang nag-alinlangan daw si J M na baka daw pati si Fyang ay hindi siya kakausapin tulad ng ibang housemate ng paglabas. Kaya di ba nasa likod si J M ng big night? Iyon naman pala, walang pagbabago sa kanilang dalawa ni Fyang, kahit si Fyang nagsabi na kahit anong mangyari sa loob at labas ng bahay ay ganun pa din ang turingan nilang dalawa ni J M. So sa present ngayon, sabi nga ni Fyang at J M, mas lalong lumalim yung friendship nilang dalawa ni Fyang na pag lumalabas sila, lalo na yung kanila, kanilang pamilya ay magkakilala at nagiging close na din yung pamilya nila. O diba? Saan kayo dyan? At ito na nga, unang chinat daw ni J M itong si Fyang paglabas, are you home? O diba? Si Fyang talaga ang chinat ni J M, wala nang iba. Kaya happy-happy tayo kagabi sa episode ng P B B. At ito na nga, maraming sasabihin na may pasaring daw itong si Ate Jas. Totoo ba? Yun na nga, sinagot lang naman ni Jas ang bashers na kayo lang nagpapastress ng inyong mga sarili kasi okay naman silang lahat ng, ng mga housemate. So abangan na lang natin ang mga detalye. At marami pang matinding mga pasabog itong si Kuya sa behind the scene ng P B B. Kaya kaabang-abang yan. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!